Kung ikaw ay talagang ang uh, hanap mo ay hustisya, eh mag mag-file ka ng kaso sa Korte Suprema. Hindi yung daldal, daldal, daldal ka ng, uh, daldal ka ng daldal dyan sa media, tapos paiyak-iyak ka pa, eh walang mangyayari sa atin dyan. Kung may ebidensya talaga, i-file nyo sa Korte Suprema nang maimbestigahan at masampahan ng kaso, yun talagang sinasabi nyo na may kagagawan niya. Yan nga ang problema eh. Kasi tulad ng Sando, kung may ebidensya ka, dapat i-present, presenta mo sa Korte Suprema, mag-file ka ng kaso. Pero yung sando kasi na sinasabi ni Remulla, dito sa Pilipinas, napakaraming pare-parehas na sando.
Oo.
Diba? Pag nag-basketball ang isang tao eh, pag nag, alam ba, may isang team ka, pare-parehas ang suot niyan eh. At hindi lang yon, pag nagpunta ka sa Divisoria, makakita ka dyan ng pare-parehas na uri ng sando.
Hmm.
Eh, paano kung nagkataon, nagka, nagkapareho lang? At yung sinasabi niya na may kinalaman ata ito, isa sa mga sabungero itong mga palutang-lutang. Eh, noong mga panahon na yan, bakit wala bang naghanap? Marami naghahanap ah.
Oo.
Marami naghahanap ng katawan ng, ng mga sabungero, lalo-lalo na yung kanilang mga pamilya. So bakit na naman inuugnay itong hinukay nilang dalawa diyan sa Batangas, doon sa mga missing sabungero, na ito nga na mga kamag-anak, eh puspusan ang paghahanap doon sa kamag-anak nila nawawala. Para, sa tingin ko dito, binibigyan nila ng false hope itong mga ano eh.
Oo.
Binibigyan nila ng false hope itong mga uh, pagkapamilya ng mga nawawalang sabungero. At talagang ito ay para lang naman ito mapabagsak or masira ang pangalan ng mga Duterte. Kasi tingnan nyo ha, ang problema puro pa media eh. Pa media mileage, lahat ito si uh, Secretary Remulla. At ito naman, si alias Totoy, medyo yung timing, no? Yung timing ng kanyang paglabas. Kasi pwede naman niya gawin yan at uh, three years, two years, or one year after, di ba? Noong mga pagkawala ng mga sabungeros. Pero bakit ngayon lang? Doon ang, yun ang ano eh, yun ang nagiging palas, palaisipan sa atin, palaisipan sa taong bayan. At ngayon, itong si alias Totoy, walwal ng walwal diyan sa media, pero napag-alaman natin, partner, na wala naman palang sinasampang kaso. Mm. Hindi naman nagsus, nag, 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 uh, nagsusumite ng sworn in, uh, statement sa, sa korte. So itong uh, inaano nila, itong ginagawa nila ay parang pagpapabagsak lang talaga. May halong politika. Kasi kung ikaw ay talagang ang uh, hanap mo ay hustisya, eh mag mag-file ka ng kaso sa Korte Suprema. Hindi yung daldal, daldal, daldal ka ng, uh, daldal ka ng daldal dyan sa media, tapos paiyak-iyak ka pa, eh walang mangyayari sa atin dyan. Kung may ebidensya talaga, i-file nyo sa Korte Suprema nang maimbestigahan at masampahan ng kaso, yun talagang sinasabi nyo na may kagagawan yan. Pero, so, pero hanggat wala kami nakikita na pagsasampa ng kaso, walang ebidensya, ay mahirap, ang hirap, ang hirap yung paniwalaan talaga. Oo.
Hindi lang naman yan. <laughs> I- ilan yung mga ganyan nila, ang, ang ano nila, style talaga nito mga to, uh, trial by publicity.
Ayun, oo.
Kahit naman kay P R R D, binitbit dun sa, uh, sa dahig ng I C C.
Mm.
Eh, hindi naman nila sinampahan ng kaso dito.
Oo.
Tapos nung binitbit doon, tapos sasabihin, wala silang witnesses. Tapos ayaw pa uwiin. So, halatang halata naman na uh, ito ay talagang meron silang gustong pagtakpan. Ako, partner, naniniwala ako dito. Hindi pa tapos yung laban. No, dahil uh, meron pa ring kaugnayan sa mga lumalabas na may namatay diyan sa Amerika.
Yun.
At uh, ando doon kasama ang uh, First Lady, no? Kasama man sa hotel or hindi, eh nando doon po. So, isa ito, isa ito, ako'y naniniwala sa patuloy na pagtabon doon sa mga uh, talagang issue ng bayan.
Oo.
At higit sa lahat, yung hindi nyo napapansin, uh, wala talagang nagagawa ang uh, gobyerno natin. So doon pa lang, malaking pagtatakip na yan eh. Uh, tingnan nyo ha, katulad nitong si Claire, pinag-resign, anong masasabi nyo doon, partner? Uh, pinagsasubmit ng resignation, tapos ako sa tingin ko dyan, baka napanood na natin to eh.
Oo.
Mm.
Mm.
It's another drama na pagdating doon, <laughs> hindi rin naman tatanggapin ng Pangulo. Di ba? Ewan ko, kayo, anong tingin nyo ron sa ganyang drama na yan?
Ikaw?
Drama lang talaga. Tapos medyo siguro gusto nila pagpahingahin si Claire.
Mm.
Kasi na-stress na eh. Pahinga ka muna konti tapos gawa tayo ng drama para hindi ka nila kulitin.
Mm. Yan, oo, oo.
Diba? Ang ang, ang weird kasi, biruin mo naman, hindi naman yan si Liza Marcos, hindi naman yan hinalal ng taong bayan eh.
Mm.
Ang trabaho mo ay magbigay ka ng mga gandang ginawa. O sige, sabihin na natin hindi yan. Ang trabaho mo ipagtanggol si Marcos Junior Okay? Si Marcos Junior kasi diyan ka nagtatrabaho at diyan ang, ayan ang amo mo. Pero pagtataka tayo, parang ano siya eh, alam mo yung um, isda kasi nahuhuli sa bibig eh.
Mm.
Nadali siya dyan eh. Parang nagpain ng mga Pilipino na magsalita ka patungkol dito kay Liza. Kay Liza Marcos. Eh ang hindi niya, imbis na sabihin niya na ah, hindi po ako pwedeng magsalita dyan kasi hindi naman ako spokesperson ni Liza Marcos, di ba?
Mm.
Kasi hindi naman yan halal ng taong bayan at hindi naman yan ang, ang aking ano, ang aking boss.
Mm.
Ganun sana ang sinabi mo. Eh hindi eh, sumagot siya. Kumagat siya dun sa pain. Ayan ang nangyari, nadali siya ngayon at nahirapan siya dun. May pa-script-script ka pa na kung anong sinasabi mo, na alam mo yon na pasensya na, nakakalungkot kasi ang ah, private matter na taong bayan ay, ay ang namatay, pinag-uusapan pa natin.
Mm.
Alam mo yon, hindi mo dapat na sabihin na yung mga bagay na yon at hindi mo na dapat ipagtanggol si Liza Marcos kasi hindi naman siya halal ng taong bayan, hindi naman siya public servant. Eh bakit mo pinagtanggol? Eh eto, ay yung ah, courtesy resignation, parang ano lang to eh, pahapyaw o parang pahinga niya. Pahinga ka muna kasi stress ka na eh.
Yun. Oo.